Hi guys, pakita ko sa inyo ang aking manok na unang binili noong November. Noong November. So dalawa yan guys nang nangitlog kong manok. Tapos yung una-una, namiso na siya ng apat kasi dapat lima yun, namatay yung isang piso. So apat yung nabuhay. So ito yung pangalawang nangitlog sa una kong binili kasi yung una kong binili na manok is tatlo. So ito yung ikaduha nangitlog. Pero yung last, yung ipangatlo ko, hindi pa kasi siya nangitlog noon. Aywan ko ba, hindi pa kasi bata pa yata yun. So ito medyo mas maganda pala bumili tayo ng malalaki na at malapit na mangitlog kasi para hindi maksaya sa pagkain ng manok at hindi magastos sa mga vitamins kasi mag-aantay na lang tayo na upahan sila at mangitlog sila. Yun na lang ating intayin natin. Yun ang kagandahan sa malaking manok.
6 hours later.
So after that, ayan na ang aking itlog guys. May 11 akong itlog. Salamat po Lord. Binigyan kami ng maraming blessing na egg. Sana mabuhay sila lahat Lord. Thank you, thank you for blessing.